Good afternoon mga guys. Nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. Ayan po, pauwi ko lang po mga guys. Pero ayan po dito mga guys, oh, umuulan. Ayan, umuulan po dito mga guys. Madilim na po. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ako po, okay lang. Ayan po mga guys. Hindi ko alam kung ano, bakit nagkaganito mga guys. Ayan mga guys, umaambon. Ay, di lang ambon mga guys, wala na to. Ayan mga guys, mag-ano po ako ng ano, yung, ipunin ko yung mga tubig mga guys. Yan. See, ayan, kasi nag-iigib po ito mga guys. Para pang buhos. Ayan po mga guys. Yan po ang buhay namin dito mga guys kapag umuulan. Yan. Ayan mga guys, nag-ipon po ako ng tubig. Kaysa para kunti lang yung igibin ko. Yan. Ganyan ang buhay namin dito mga guys. Si ano. Ayan. Dito po si Mrs. Hindi kami makaano mga guys, makapunta sa palengke. Kasi alam niyo naman, umuulan. Ayan, nandito po ang aking nag-iisang prinsesa. Katabi ko po, busy po kami dalawa. Kasi po, ayan po siya mga guys. Ayan po, busy po siya. Ano muna tayo mga guys. Tingnan ko muna yung sinaing ko mga guys. Ganyan lang ang buhay-buhay mga guys. Ayan po. Ito ang buhay probinsya. Ayan. Pakulo siya ng munggo. Munggo lang ang ulam namin mga guys. Ayan, munggo. Tapos baka sardinas yung isahog. Ayan. Pagkatapos ko mga ulam. Ayan. Anong ulam ng mga guys? So, mama, ang ulam nila lagi sa amin, ano lang, laging gulay kasi para hindi ma-high blood. At saka minsan wala rin pambili. Yan ang totoo. Patayin ko na yung ilaw para di sayang sa kuryente. Nagagalit si Commander in Chief. Alright. Ayan, simple lang ang buhay na magiging kami. At i-double check ko po yung ano, yung ulam. Yan po guys.
Tuloy pa rin ang ulan mga guys. Ayan. Sana walang bagyo mga guys. Wala pa naman kanina. Medyo makulimlim lang kanina mga guys. Pero ano lang, tawag nito. Yung makulimlim kanina kaso talagang wala pa namang ulan. Ngayon lang talaga bumuhos yung hapon na ito mga guys. Kaya ito, tamang-tama rin, nag-ipon tayo ng tubig. Okay mga guys, bye-bye muna. Bye-bye muna mga guys. At saka mga guys, paki-subscribe naman po sa hindi pa nakaka-subscribe po sa aking channel. At saka pindutin po yung notification bell para sa mga hindi pa po, para updated po kayo sa aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po mga guys. Bye-bye. Paalam.